Ang sabi ng hari ng mga unano, kunin niyo ang inyong mga sibat at pana at susugurin natin ang mga higante sa Bundok Mayon. Bakit, King? Ayaw marinig ang ending ng storya ko? Anong ibig sabihin niyan?
Sumayaw ka raw, Kingston.
Sayaw. Okay. Supersonic! Supersonic!
Oh!
Supersonic!
Kuya! Kuya, oh!
Good evening nga.
Kuya!
Kamusta na, Kingston? Ah, enjoy na enjoy ka sa floor show ni Kingston, ha? Ha? Hmm? Para sa'yo lahat ito, ha? Ha? Oh, ito, ang dami-dami nito, ha? May prutas, may dilata, t-shirt, tsaka kumpleto ko ngayon sa gamot. Hmm? Kingston! Oh, ito. Ito, isang daan. Para may baon ka.
Nako, mukhang bagong sweldo si Mang Joel ah. Airpot ko, hindi ako binibigyan ng ganito. Siguro na-promote kayo sa opisina.
Sige na, Kingston. Natutulog na si King, eh.
O, Ging. Sige ah. Bukas na lang, kakanta naman kita.
Matulog ka na, ha? Huh?
Sen! Sen! Sen, gumising ka! Sen! Sen! Ano ba? Sen! Ah, tama na, tama na. Binabangungot ka. Bakit ba? Bakit ba?
Joel! Ano panaginipan ko? Inuulit niya yung ginawa niya sa akin.
Hayop na yan! Kung hindi lamang kasalanan ang pumatay.
Hayop!
Sen!
Hayop!
Sen!
Hayop!
Sen!
Pwede ka na mag-check out kung gusto mo. But I suggest, dito ka na muna para makapagpahinga ka. At least mga dalawang araw. Ipainom niyo na lang sa kanya yung mga gamot na ibinigay ko. Kung ano man, ipatawag niyo na lamang ako.
Hi! Are you alone?
Yes?
Ah, may hinintay ka ba?
Meron, ikaw.
Oh yeah? Bakit?
About my father.
What about your father?
Totoo nga ang chismis.
Na ano?
Kayong dalawa, what else?
Kaya nga siguro tinawag na chismis hindi totoo. Your father is just a business friend, that's all. Alam mo naman dito sa atin eh. Makausap mo lang boyfriend mo na. At pag nag-holding hands kayo, buntis ka na raw.
Hindi mo na naman kailangan magpaliwanag pa sa akin eh. Okay lang sa akin kung gusto ka ng daddy ko. Kaya lang, pwede ba mahalin mo rin siya? You see, I love my father very much.
Alam mo, matured ka for your age.
Ngayon, if you don't love him, iwanan mo na siya. Maganda ka naman eh. Marami pang ibang mayaman dyan.
Now we're talking about money. What makes you think naman na hindi ko gusto ang daddy mo? Mabait naman siya, charming at karinyoso.
May iba kang gusto. Si Gary?
Gary's just a friend.
Oh yeah? Ang daddy ko business friend. Ano ba si Gary?
Kung hindi ka lang anak ni Joey, nasampal na kita.
Mahal mo ba siya?
Sino? Si Gary ba ang daddy mo?
Of course, si Gary.
Why? You also want me to drop him?
You can't. I'm sure of Gary. Gusto niya ako eh.
Pati ba ikaw kasama sa listahan ni Gary? Mahaba-haba yun.
Wala ako sa listahan ni Gary dahil mahal niya ako.
Oh yeah? Akala mo lang yun. Can you do me a favor? Sa susunod na magkita tayo ulit, siguraduhin mo lang ibang topic ang pag-uusapan natin. Not Gary, not your father. Okay?
Bayan!
Huwag ka makikialam dito.
Kababaeng tao niya, walang kalaban-laban, pinapatulan mo?
Sinabi huwag makikialam eh.
Babae yan eh!
Sinabi huwag makikialam.
Just get out of my life. Get out of my life.
Tara, buhatin natin. Ah. Oh. Eh. Oh. Para tulong. Yan.